Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napagdiskitahan ng mga netizen ang isang picture ni Angelica Panganiban sa kanyang kasal noong Linggo, December 31. Proud kasing ibinida ni Angge sa nasabing larawan ang kanyang wedding ring kaya naging agaw atensyon ang kuko niya. Kapansin-pansin kasi sa mga kuko ni Angge na may mga itim ito sa paligid, na marahil ay mga libag or mga naiwang nail polish. Kaya naman ang mga netizen ay hindi pinatawad ang picture na ito ni Angge. Iba't ibang pang-aasar at sarcastic comment ang mababasa sa Facebook post ng ABS-CBN pero marami naman ang nakagets na ito ay naiwang nail polish lang. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.